Rain or Shine in Talk and Text facing for semi-final game. Isa sa mga best rivalry team nga raw pagdating sa semifinals. At ngayon nga eh, muling magtatapat sa isa na namang pukpukang laban sa semifinals. Magagawa nga raw kaya ulit gawin ng R O S ang ginawa nila sa Talk and Text last conference na masweep ang team na to ni Coach Chot Reyes na ngayon nga eh isang araw sa pinakadominanteng team pagdating sa Governor's Cup. Huwag na natin patagalin to mga quiz, pag-usapan na natin to. Isa sa inaabangan ng tapatan na to ng dalawang nasa top rank ng Group A at B, itong Talk and Text na na-maintain nga raw ang seven to three win-loss sa series at quarterfinals ay maaga nilang pinataob sa three to one series ang N L E X. Sa kabilang dulo, itong Rain or Shine ay naging successful rin ang kampanya sa quarter series at nasweep ang Magnolia sa do or die game. And same sila na seven to three win-loss ang ginawa sa series game. At ngayon nga ay magtatapat ang dalawang top one seed na ito sa semifinal. Ito yung match history ng naging tapatan ng mga ito sa quarter hanggang sa final games. twenty eleven Philippine Cup quarterfinals, nanalo dito ang Tropang Giga. twenty twelve Philippine Cup Finals na domina rin ng Talk and Text ang Rain or Shine sa four zero sweep. At pagpasok ng twenty fourteen Commissioner's Cup Semifinals ay nasweep pa rin ng Talk and Text dito ang Rain or Shine sa three zero sa semis. twenty fifteen Commissioner's Cup Finals, tinalo rin nila ang Rain or Shine sa do or die game. twenty sixteen Philippine Cup Quarter Series, huling nakabawi ang R O S dito hanggang sa season forty-eight ng Philippine Cup. E nabit nga ng R O S itong Talk and Text. Kaya nga ngayon ay muling susubukan nga raw nitong si Coach Yeng na mangyari ang bagay na ginawa nila last conference dito sa Talk and Text. Itong Rain or Shine na laging nabibilang sa team na laging pasok sa quarter to semifinals, pero since twenty eighteen ay mailap pa rin nga raw dito ang kampyonato. At ngayong conference nga ay malaki ang tiwala nitong si Coach Yeng na mas malaki ang tsansa nila ngayon na makapasok sa championship game dahil sa mga talented players na nakapaloob ngayon sa kanilang roster. Isa pa yung kumpiyansa nitong si Coach Yeng dito sa import nila ay talaga nga naman na napakataas at di rin natin maitatanggi dahil sobrang ganda ng nilalaro nitong si Fuller mula sa first round dito. Eh talaga nga naman na inasahan ang husay nito. Di mo aasahan ang import nito pagdating sa mga shooting at mga off-ball offense eh, pero sa hustle at lakas nito pagdating sa mga offensive rebounds eh talaga nga naman na pinahihirapan nito ang mga contender niya sa ilalim. At yun yung mga nakita natin sa mga naging recent game nito sa Rain or Shine. At talaga nga naman na pinahirapan din nito ang Magnolia sa nangyaring quarterfinal games. At iba tulad nila Clarito, Andre Caracut, Adrian Nocum, Gian Mamuyac and Felix Lemetti na talagang naging magandang araw ang outcome ng mga ito pagdating sa R O S at lahat gumagalaw at nagbibigay ng ambag pagdating sa loob ng court. Pero hindi natin sigurado ang bagay na yan ha, lalo't makakatapat nga raw nila dito ngayon ang dominanteng team na Talk and Text at isa sa mga team na nagbibigay hirap nga raw sa kanila para makapasok sa finals. Itong dominanteng team ng Talk and Text ngayon sa semis ay isa nga raw sa talaga nga naman na tinitig ng banta para sa lahat ng team. Naging madali sa mga ito ang naging kampanya nila mula sa series hanggang sa quarterfinal. Sobrang laki ng average na ginagawa nila this season mula sa mga shooting average nila hanggang sa napakagandang transitioning ng mga players nito. Isa pa, hawak nila ang kampyonato last Commissioner's Cup, di ba? Kaya talagang masasabing eksperyensado nga raw ngayon ang lineup na to ni Coach Chot Reyes pagdating sa championship game. Laki pa nga raw ng advantage dito ng Talk and Text, tapos itong R H J pa na sobrang impressive at napakahusay ng laro na ginagawa ngayong conference at isa sa pinakamahusay nga raw na import to ah. At di natin maitatanggi na isa ito sa nagdala para makapasok ngayon ng Tropang Giga kung nasan sila. Talagang malaki nga raw ngayon ang advantage ng Tropang Giga. Pero bilog ang bola, di ba? At parehas na may mahuhusay na mga players ang mga ito. Tapos yung sistema pagdating sa mga coaches ay hindi naman talaga ganun nagkakalayo ang pagpapatakbo nga raw ng mga coach na to. Si Coach Yeng na mataas ang I Q pagdating sa mga pagpapaikot niya sa mga players. Itong si Coach Chot na alam nga raw kung saan magaling ang isang player niya at nagpo-focus sa mga players na mas mataas ang kumpiyansa sa loob ng court. Kaya nga in overall eh magiging magandang araw talaga and very challenging ang magiging kampanya ng dalawang team na to sa semifinals. Dito nga ay malaki ang katanungan kung magagawa nga raw na madepend ng Talk and Text ang kanilang titulo or magawa ng Rain or Shine na maputol ang kamalasan nila pagdating sa semifinals. At kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A at iba pang mga teams, even players, eh mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.